Dog, bakit nagkaganito yung buhay mo, dog? Chan, diri ka, San. Dali, Chan. Huwag ka kailan yung anak nimo. Nagkita na ko diri. Teka, di siya. Chan, tingnan mo. Ako sapin mo.
Pa, wala ka kailas ako.
Dito, dito ka, dito ka, pakita ka. Wala, wala si anak. Eh, dog, huwag ka kailan sa mga anak, dog. Ingat pa rin tayo, ha.
Mm.
Kasi hindi natin. Hoy! Bro, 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 bro! Chan, Chan! Dog, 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 dog!
Si Uncle guys, bukod. Ah! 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 Si Uncle guys. Uncle. Guys. Call! Nako dere! Call!
Tama ka.
Dito.
Ha?
Dito.
Man, nakita na ko nimo.
Oh. Di madutlag bala.
O, di mo lang ngayon. Di man ako pwede pa silang papa nimo, god. Luoy ko ba? Masaniba na muna siya, Chan. Saniba na sa daotang espiritu ba?
Mm.
Sama ito, ma. Ako kinausap yung papa mo. Hindi siya huminto sa...
Parang lutang.
Oh. Hindi siya huminto ba?
Kinsa man pud to yung kauban?
Moto'y kulto, motong kulto yung kauban na nakasanib sa iya.
Akala ko hindi na tayo magkikita, Chan.
Ngano man?
No? Hinahabol tayo sa papa mo. Yung tatlong kasamahan niya. Napakadami.
Na dito oh.
Ha?
Na dito isa.
Ano dito? Patay, Chan. Bakapan mo, Chan. Eh, tumatay mo, Chan. Bakapan mo ako. Patay lang, patay. Bakapan mo ako, Chan. Eh.
Bukat ani?
Oh, bukat kini pusil. Chan. Ah! Mm, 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 mm. Tangina ka. Mm, mm, mm.
Putlan ako ulo?
Ha?
Putlan?
Patay na.
Wala na ako'y pusil.
Oh. Sige na. Wala na yan. Patay na yan. Baligliog, baligliog. Baligliog, Chan. Okay. Bugbo. Ah, patay na yan. Yan. Ay, Chan. Wala nang buhay yan. Una ka, una ka. Yung kasama ng papa mo. Chan! Chan! Dog, dog, dog! Dog! Ay, paputol, dog! Dog! Si Bert, si Bert, dog. Kasama mo, dog.
Ano kailan mo?
Ha?
Ano kailan mo?
Kung ano man nasa isip mo, dog, huwag mong ituloy. Kasi hindi kita babarilin. Kasi kasamahan kita dati. Bakit nagkaganito yung...
Wala akong kasamahan.
Patay. Wala na siyang kasamahan mga idol. Dog, bakit nagkaganito yung buhay mo, dog?
Hindi ko alam.
Chan, diri ka, San. Diri, Chan. Huwag ka kailan yung anak ni mo. Nagkita na ko diri.
Wala akong anak.
Tay, wala siya. Chan, tingnan mo. Ako sapin mo.
Pa, wala ka kailas ako.
Dito, dito ka, dito ka, pakita ka. Wala, wala si anak. Eh, dog, wala ka kailan sa mga anak, dog. Chan, saan may papa ni mo, Chan, oy. Madala pa ka na, Chan. Dog.
May mauli anak ka pa oy.
Dog, mamina ka, dog, ha. Ipatambal ka mo, dog. Kung ginagawa ng masama ni Roberto. So, ipalabas natin yung masasama sa nandun sa katawan mo. Na anak ni mo, pila na kadlo nagngita si mo, dog. Batay, ba?
Saan ka mapagamot sa kuha?
Para mawala yung mga bisa ng ano, yung mga demonyo sa katawan mo.
Ang utos sa akin ni Pinuno Roberto, papatayin ko lahat ng pumasok sa area na to.
Yan, Pinuno Roberto daw. Tama pala yung sasabi ng anak mo, yung Roberto. Dog, dog, baba mo yung baril, dog. Huwag mong itutok sa anak mo. Baka maigo kaming dalawa. Bandisa na. Ay, besag dol si Papa Chan. Dog. Ay, bensa, dog.
Alis kayo kung ayaw niyo mamatay.
Dog. Ay, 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 dog. Ay, tuloy, dog. Nasaan ang naong papa ni mo, Chan? Ito na ang pulhang naong mo, dog. Dog, dog, dog.
Baba mo yung baril mo!
Oo, ibaba ko yung baril ko. Ibaba mo yung baril mo. Dog, sige. Maminaw ka, dog. Maminaw ka.
Magbibilang bilang ako ng tatlo. Pag sabi kong takbo, takbo! One, two!
Dog, ayaw. Ayaw, kayo toyo dre. Dog, ayaw. Chan! Chan! Takbo, Chan! Chan! Binaril tayo. Ah. Ah. Tara, Chan. Dali, hawakan mo yung kamera mo, Chan. Pahinga tayo dito. Yan, ito na yan. Yan ang papa mo. Yung papa mo.
Wala siya kaila sa ako.
Papa na, baliw na. Wala sa normal ba? May problema na to ron. Wala sa isip niya nga. Normal ba? Happy ko maigo sa sundang no.
Nawad na siya guna-una.
Ha?
Nawad na siya guna-una.
Saan na to nino? Pati ikaw ba? Wala ka niya, wala, wala ka niya maili.
Mm.
Wala si anak daw. Wala si... Wala siguro na matuli no.
Ambot.
Wala si anak, wala sa kailan ako. So kapag hindi tayo tumatakbo dyan, mabaril tayo at maitak tayo. Kapag mauli sa normal yung isip niya, hindi niya alam na patay yung napatay tayo. So buti na lang, kita may may saktong prinsip, kita lang po yung uh, umiwan sa kanya. So hingi tayo ng tulong dyan sa mga kasamahan ko.
Mm.
Sa S G ba? Kasi alam ko talaga si S G may kapangyarihan. Baka ma, ano, huminto yung papa mo. Takot sa nila kamotor dyan, takot.
Sige, ko nga po na. Ito.
Wala ka motor. Takot lang ha. Dali ka, dali ka. Dali ka, dali. Takot, takot, takot sa ko. Ay, pensa. Ay, pensa saan? Wala ka motor. Wala ka motor sa unahan.
Ito. Oh. Ito.
Taraw. Wala ka motor.
Chan, kuha mo yung kamera mo. Sabihan, pagsabihan mo talaga, off-cam tayo, magplano tayo mabuti. Kapag magplano tayo, off-cam. So, go. So guys, uh, off-cam muna kami no. Uh, ito po yung sabi nyo kapag magplano off-cam. So off-cam muna tayo, Chan.
Mm.
Sabihan mo talaga, uh, off-cam tayo.
Off cam kami guys.
So yan mga idol no. Ah, uh, nag-on cam kami ni Christian. So Chan, si Roberto Chan. Si Roberto talaga yun. Apa, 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 si Roberto. Si Roberto yun ba? Yun nakamotor. No.
Si Roberto gyud to.
So yan guys, wala kaming ibang paraan guys. Punta kami sa mahiwagang balon. Chan, punta tayo sa balon, mag mga hingi tayo ng tubig. Kung sakali, buhusan natin yung
Ila man ako to.
ah, kita ulo ha.
Kaila man ko to.
O, buhusan na to ang papa nimo.
Hmm.
So yan mga idol no. Ah, punta kami punta kami sa mahiwagang balon. Hingi kami ng tubig. Ah, buhusan yung paraan namin, buhusan namin si Duga. Kung sakali huminto siya, ha?
Kinir sudlan oh. Kinira sudlan.
Oh, kana to sudlan. So tara Chan.
Ara.
Ako rin dala ng kamera nimo. So punta kami sa balon guys no. Ah, hanap kami ng ano dito, umuna ka san. Ah, hanap kami ng kuan. Ah, tubig doon. Kasi ito yung sabi niyo. Hanap kami ng paraan. Ah, sabuhin natin ng holy water yung kasama yung tubig sa balon. Dito ta agi Chan, shortcut dito. <coughs> Tara. So hindi na ako kilala ni Duga guys. So ha?
Layo baya to. Layo.
Ano na ka nangyari sa papan mo Chan? Hindi naman tayo kilala.
Napa isa galon ha?
Ha? Akan na to sudlan. Diretsa Chan, shortcut dire Chan.
Ara oh.
Ha?
Ara.
Patay ni balik si Roberto. Tago, tago, tago. Tago ni balik si Roberto. Balik si Roberto bay.
Ay, tumatawag siya.
Ha?
Kasama na siya.
Marami na kasama si Roberto.
Ara, diwata oh.
Oh, sige. Hingi tayo ng tubig.
Diwata.
Oh, ami amigo ka nimo. Kuha na dan, sa gilid dan.
Pwede ko mangayo tubig. Kita ka.
Ha?
Kita ka siya, Kuya Bert.
Oo, yung ano? Yung kuha yung tubig. Kay sa ngirit Chan.
Ito.
Saan tingog?
Mangayo ko diwata ha. Sa gamay lang.
Mo tayo timela ni tingog Chan.
Oh.
Okay na siya, okay na siya nangayo ka.
Hmm. Ang tando naman siya.
Tando na siya. Nakita na mo, Chan?
Hmm.
So,
Na siya dito galingkod.
ha?
Na siya dito galingkod.
So, nakita na sa bata, guys. Diding ko daw doon, no? So, kuha kami, guys. Ito yung panlaban. Sana mabalik sa Dugas normal, no? Kawawang kawawa talaga yung papa ni... Puna, Chan, puna.
Doon.
Hmm, puna.
Antay na na po si Roberto.
Na, kanino, si balik-balik, no? Tuyok-tuyukan na Roberto ba?
Siguro na pananawag kauban.
Ha?
Siguro na panawag kauban.
Tuyok-tuyukan kitang Roberto, no?
Hmm. Salamat Diwata.
Tara, oh. Salamat ka.
Hmm.
Oh, hawid, hawid sa akong, hawid sa akong kamot. Hmm, hawid.
Ayun.
Ha? So, ko, dala mo, dala mo. Tara. Ah, pasalamat siya.
Ay, salamat Diwata.
Kasi niya, niya, umusok yung tubig. Diyan.
Ingon, ingon siya nga, okay ra daw.
Ha?
Ingon siya, okay ra.
Kira daw. O, tara. Tarog sira, tarog sira. Parang ano, hindi mayabo. Dito ito dumaan, Chan. Jurkat, Chan. Ka, muna ka. So, guys, hingi kami ng tubig sa balon.
Ay.
Uh, yung tagabantay sa balon, oh. Sabi ni kay Christian, okay daw. Chan, kung makita na tong pap, makita na tong papa nimo, Chan, atong sabuyan na ng pana.
Bukan?
Ng water, Chan.
Oh.
Kawawa na mga papa nimo, Chan. Chan, murag na nakamotor, Chan.
Nanapod na.
Tago, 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 tago. Tago, tago.
Ipatawag na po doy.
Ha?
Ipatawag na po.
Usa, bago tong recruit.
Hmm.
Ha?
Bago na po to.
Bago tong recruit?
Hmm. Sige na magbalik-balik.
Tara, tara, tara. Bago tong recruit sa ni Roberto.
Hmm. Ano man siya na, mangawat daw sila sa bangko kwarta niya. Panghatag daw sila sa mga tao.
Parang iri.